Magandang araw, mga warriors! Welcome back sa aking channel. This is Kidney Warrior, ang reyna ng mga bato.
Naghahanap
Hanap po tayo ng pagkain, guys, for today's video.
Kaya, let's go!
Ang motor na pang-deliver sa tubig ang sinakyan namin.
And
Since tomorrow is my dialysis, decided na magkain sa barbecue.
we have
Matagal na rin po kasi akong hindi nakakain ng barbecue, guys.
Matagal
Simula na nagkasakit ako.
Oh.
50 years na. Ay, hindi ganon. Joke. Actually, once a month lang po ako kumakain ng barbecue. Kasi hindi po maganda sa akin na palagi po akong kumakain nito.
Kasi
And we're here already, guys. Sa akin guys, dito lang po ang may pinakamasarap na barbecue sa President Quirino, Sultan Kudarat.
para sa
Dito sa Pariñas Halal Barbecue.
Darat
Pure halal po ang luto nila, walang halong pork.
Q.
Kaya ito rin ang nagustuhan namin bukod sa masarap po ang timpla nila.
Kaya
Ito po ay matatagpuan sa harap ng Elementary, President Quirino, Sultan Kudarat.
ito kaya
Kaya hindi siya mahirap hanapin guys kasi nasa highway lang po siya.
siya.
Bukod sa masarap guys, mura pa yung mga benta nila.
Ang isa chicken skin, hot
Atay nila 20 pesos, 10 pesos, 20 pesos, dog may 10 at saka may 15. At marami pang iba.
at
Mostly parts lang ng chicken. Hindi po aabot ng 100 ang mga range ng prices nila.
chicken. Ana.
Bali, ang in-order namin dito ay atay, which is my favorite.
Tapos
Tapos yung chicken skin, ang favorite ni Daddy.
at yung hindi
Hotdog na favorite ni Churi. Hindi sumama si Chiro, yung panganay kong anak, dahil nag-try out sa basketball.
so
Ayan, it's grilling time.
mag
Take out lang kami para kay Chiro. While waiting na maluto ang aming barbecue, 10 to 15 minutes.
it will take po
Pumasok muna kami at umupo para doon lang hintayin ang aming barbecue.
nag
Order na rin kami ng rice para sa aming tatlo. Actually guys, marami pong kumakain dito dahil masarap po talaga siya. Since ginahintay muna namin ang aming order, nagpicture-picture muna kami.
of course
Of course, kana gido. Ayan, naluto na po ang ating order. Diba? Parang ang sarap-sarap niya talaga tingnan.
sa
Tingin pa lang guys, nakakagutom na.
super
Super nakakatakam. Ayan oh, hindi na napigilan ng anak ko. Kinain na niya yung hotdog niya. Simple lang po ang sauce nito guys. Toyo lang at kalamansi, solve ka na. Minsan gani hindi na kami gasauce nito kasi yung barbecue itself, it's very numb. Kapag may budget guys, this is our way na magka-family bonding.
nam
Mag-food trip po kami niyan.
importante
Importante po kasi ang family bonding, diba? Of course. Since hindi po ako pwedeng kumain ng maraming karne guys, ang kinain ko lang po dito ay isang atay, half ng chicken skin at konting hotdog.
course dog sus dahil
Inulam ko po siya sa aking rice. Super nasarapan ang aking mag-ama guys dahil simot na simot at naubos nila ang aming order.
sabi
Sabi pa ng mag-ama ko, sobrang nabusog daw sila. Sobrang nabusog din ako guys, kaya craving satisfied talaga.
sila
Kaya kung gusto namin kumain ng barbecue, dito lang talaga kami kumakain sa Pariñas Halal Barbecue na nasa President Quirino, Sultan Kudarat.
malapit lang kasi ito sa amin guys, mga 10 minutes ang biyahe.
I'm not sure pero malapit lang.
Lang.
Nakatry din ba kayo kumain dito? Eh di ba masarap? Comment nyo na yan. And don't forget to subscribe to my channel. Of course. And we're done. Tapos na kami kumain and pauwi na rin kami. Sunod na sad. See you again next time. Salamat!